Isang teenager na mahilig sa computer games at coding, paano kaya siya naging santo ng Simbahang Katolika? Eto, si Carlo Acutis. Ipinanganak noong nineteen ninety-one sa London pero lumaki sa Italy. Katulad ng ibang kabataan, mahilig siya sa internet at video games pero kakaiba siya. Ginamit niya ang kanyang talento sa coding para gumawa ng website na nagdo-document ng mga Eucharistic miracles sa buong mundo. Noong two thousand six, tinamaan siya ng leukemia at pumanaw sa edad na kinse anyos. Bago siya nawala, ito ang sinabi niya: "Huwag mong sayangin ang sarili mo sa pagiging ordinaryo dahil tinatawag ka ng Diyos na maging kakaiba." Ang misteryo ng kanyang kabanalan ay lalo pang tumibay nang mangyari ang isang milagro sa Brazil. Isang batang may malubhang sakit sa pancreas ang gumaling matapos ipanalangin sa pamamagitan ng intercession ni Carlo. Dahil dito, siya ay opisyal na idineklarang beato noong twenty twenty. Si Carlo Acutis ay tinaguriang Cyber Apostle of the Eucharist. Kaya ang tanong ngayon, isang batang mahilig sa teknolohiya lang ba at mapagmahal sa Diyos si Carlo? O sadyang ipinadala para ipaalala na ang kabanalan ay posible kahit sa modernong panahon? Ikaw, ano sa tingin mo?